Aries, Panginoon naming makapangyarihan, sa araw na ito, hinihiling ko ang iyong paggabay upang mapawi ang anumang negatibong enerhiya sa aking buhay. Bigyan mo ako ng lakas ng loob, liwanag ng isip, at sigla ng katawan upang magampanan ko ang mga hamon ng araw na ito. Gabayan mo ako sa tamang landas at pagpalain ang aking mga gawain, upang magkaroon ako ng kapayapaan at kasiglahan sa bawat sandali. Naway maging daluyan ako ng mabuting kalooban at inspirasyon sa iba. Amen.
Taurus. Aming Diyos, linisin mo po ang aking isipan at puso mula sa anumang bigat na dala ng araw. Iwaksi mo po ang mga negatibong enerhiyang bumabalot sa aking paligid at palitan mo ito ng sigla, kasiyahan, at biyaya. Bigyan mo po ako ng malinaw na pananaw at masiglang katawan upang maipagpatuloy ang mga bagay na makakapagbigay ng tagumpay at kapayapaan sa aking buhay. Salamat sa iyong walang hanggang pagmamahal at gabay. Amen.
Gemini, Panginoon, sa iyong liwanag ako humuhugot ng lakas, pawiin mo po ang anumang bumabagabag sa aking isipan at patatagin mo po ang aking kalooban. Naway bigyan mo ako ng kasiglahan upang harapin ang araw na ito ng may ngiti at pag-asa. Punuin mo po ang aking paligid ng positibong enerhiya at biyaya. Pagpalain mo po ang aking mga gawaing nagpapasigla ng buhay at pagkatao. Amen. Cancer, mapagpalang Diyos, hinihiling ko ang iyong gabay upang maibsan ang mga bigat na dala ng araw. Palitan mo po ang mga negatibong enerhiya ng pagmamahal, kasiyahan, at kapayapaan. Bigyan mo ako ng lakas upang maitaguyod ang mga layunin ko at maging biyaya sa aking pamilya at mga mahal sa buhay. Ipagkaloob mo po sa akin ang liwanag upang magpatuloy sa tamang daan. Amen. Leo, Panginoong makapangyarihan, sa iyo ako sumasamo sa araw na ito. Pawiin mo po ang anumang negatibong enerhiya na bumabalot sa akin at punuin mo po ang aking puso ng lakas, liwanag, at sigla. Gabayan mo ako sa bawat hakbang at gawing matagumpay ang lahat ng aking hangarin. Naway maging inspirasyon ako sa iba sa pamamagitan ng iyong paggabay. Amen.
Virgo, Amang mapagmahal, sa iyo ko iniaalay ang araw na ito, linisin mo po ang aking puso at isipan mula sa anumang pain ng negatibo. Bigyan mo ako ng lakas, kasiglahan, at karunungan upang harapin ang mga hamon ng may pananalig sa iyo. Pagpalain mo ang aking mga gawaing magdudulot ng kabutihan sa akin at sa aking kapwa. Amen.
Libra. O Diyos, Ikaw ang pinagmumulan ng kapayapaan at sigla. Tanggalin mo po ang anumang masamang enerhiya na nakapaligid sa akin at palitan mo ito ng pagmamahal at liwanag. Bigyan mo po ako ng lakas upang mapagsigla ang aking buhay at magampanan ng maayos ang mga tungkulin ko. Salamat sa iyong walang hanggang biyaya. Amen.
Scorpio, aming Panginoon, hinihingi ko ang iyong tulong upang maalis ang anumang negatibong enerhiya sa aking buhay. Bigyan mo ako ng lakas upang maharap ko ang mga hamon ng may katatagan. Pagpalain mo ang aking araw at punuin ito ng kasiyahan, pagmamahal, at pag-asa. Salamat sa iyong paggabay sa bawat hakbang ng aking buhay. Amen. Sagittarius, Diyos na mahabagin, sa araw na ito, nilalapit ko sa iyo ang aking sarili. Iwaksi mo po ang anumang negatibong enerhiya na nakakaapekto sa akin at palitan ito ng sigla, kaligayahan, at pagpapala. Bigyan mo ako ng lakas at inspirasyon upang maisakatuparan ko ang mga mabuting gawain. Gawin mo akong liwanag para sa iba. Amen. Capricorn, O Diyos na mapagpala, gabayan mo po ako sa araw na ito, linisin mo po ang aking paligid mula sa anumang negatibong enerhiya at punuin ito ng iyong biyaya at pagmamahal. Bigyan mo ako ng lakas, karunungan, at kasiglahan upang maisakatuparan ko ang mga gawain ng may kahusayan. Naway maging daluyan ako ng iyong pagpapala para sa iba. Amen. Aquarius, Panginoon, sa iyong pagmamahal ako humuhugot ng lakas, alisin mo po ang anumang bigat na dala ng araw at palitan ito ng liwanag at kasiyahan. Gawin mo po akong instrumento ng kabutihan at pag-asa, pagpalain mo po ang aking mga gawain upang magdulot ito ng kasaganahan at kapayapaan. Amen.
Pisces, Panginoon, sa araw na ito, itinataas ko sa iyo ang aking sarili, pawiin mo po ang anumang negatibong enerhiya na bumabalot sa akin at bigyan mo ako ng bagong lakas at sigla. Gabayan mo po ako sa bawat hakbang at gawing maaliwalas ang aking araw, naway maging daluyan ako ng iyong biyaya at pagmamahal. Amen.